Ito na siguro ang pinakamalaking bangka na nakita ko. Yan, comment nga kayo mga ka-vloggers kung may mas malaki pa dito na bangka. Baka ang karga na yan mga 400 bloke. Ang dami ng ano, palatik. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13. Tah, grabe kalaking bangka pala na yan. Sus. Hala. Pagkalaki na yan. Panalutang. So malaki din ito. Kung naalala nyo mga ka-vloggers yung nag-viral nung nakarang taon, yung si Senior Agila na kinasuhan at nakulong na ngayon. Taga diyan dyan sa ano, kabila sa may Socorro, sa Sitio Kapihan.
Duer,
Ah, tami-tami.
Ito na.
Hadlok magkaligo na doon nagluto.
Tatalon ka.
Dere. Dili parat na noy.
Dili oy. Hilaw.
Ayo anay ko kaligo, mabasa ko.
<laughs> Mabasa ka. Ah, Ilyas, Ilyas, Ilyas.
Ayaw ha. Idiot ka.
<laughs> Sayaw Ilyas. <laughs> Eh.
Tula pa angay mong tapsikoy. Ano ko? Ay tugtog tugtog eh. Sama na. Sama na kanine.
Sayaw.
Sama na Mura nakagiyo ko kumay ba.
Eh. Yun, magandang hapon. Ay, magandang tanghali mga ka-vloggers. <laughs>
Mahuhulog naman ako. Dami mong alam.
Nangumpra na si Kapitan. Kahapon grocery. Ngayon mga tangki naman. Tapos mamaya ano na, karne. Buong baboy ba kami binili?
Bobo.
Buong baboy. Nagbili ng isang buhay na baboy. Buo. Kami na lang magkatay. Mamaya ang yelo. Parating ang yelo namin. Inantay na lang. Mamaya din hapon ang alis namin papuntang tubigan sa may likod ng Socorro. Doon kami mag ano, iigib ng tubig tapos maglaba. Boss.
May bagong dating naman mga ka-vlogger sa malaking bangka yan, no? Taga-Bayawan. Kaninang umaga lang yan nagpundo dyan. Grabe, laki na yan, no? Pakataas. Pero yung ano na yun, no? Yung palatik nakapantay dyan sa kamarote ng bangka na taga Jinsan. Ito na siguro ang pinakamalaking bangka na nakita ko. Yan, comment nga kayo mga ka-vloggers kung may mas malaki pa dito na bangka. Baka ang karga na yan mga 400 bouquet. Ang dami ng ano, palatik. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13. 13 piraso yung ano, palatik. Ang pangalan niya ay ano yun? Ilalim mo. Kin Kevin. Kin Kevin W8. Kin Kevin. Taga ano ito mga ka-vloggers, Bayawan, Cebu. Pakalaking bangka na yan. Yeah. Ito na yata yung pinakamalaki na bangka na nakita ko. Taas ang unahan din, oh. Mangangarga din siguro yan sila ng ano, yelo. Baka ang parka na yan ay tatlong plywood. Ang taas. Kasi ang bao na yan malalim. Tapos ang nasa labas oh, ay sobrang taas. Ang hulihan ng bangka nito na taga Jinsan ay pantay lang sa ano nila oh, sa yate, sa palangoy na yate. Grabe kalaking bangka na yan. Ang karga na yan na yelo nasa 400 o 350, ganyan. Ganyan kalaking bangka. Mga taga-Bayawan talaga ang nakikita namin na bangka na sobrang laki. Walang makapantay nito doon sa amin. Kahit yung bangka ni Busing nga dyan, Paul, hindi yun makapantay dito. Baka ang haba ng kasko nito mga 70. Ang haba. Kasi ang unahan niya hindi naman pinahiga. Nakatirik. Lalo na kung ano na unahan na yan ay pinahiga-higa ng konti, lalong mahaba yan. Dugsong na siguro ang ano na yan, kasko. Dugsong.
Naantay na lang namin yung yelo namin parating mamaya. Kakarga namin yun. 150 bloke. Isang biyahe lang yun. Ito yung pier ng Placer, Surigao. Dito ipapadaan mamaya ang yelo. Ipapadulas lang yan. Saglit lang yan namin ikarga. 150 bloke. At hindi na namin bubuhat-buhatin. Diretso na dyan papunta sa bangka. Lapitan natin ang unahan ng bangka na yan. Ken Kevin. Pangalan nito Buyagyag. Bayagyag. Bayagyag. Tah, grabe kalaking bangka pala na yan. Sus. Hala. Pagkalaki na yan. Ito na yata yung sinasabi ng nag-comment sa atin live na pinakamalaking bangka sa ano, Bayawan. 400 block ang karga. Ito na yata yon, Ken Kevin. Grabe, oh. Doble 8. Sus. Kahit signal number 2, signal number 2 sa laot, hindi na ito bababa. Kayang-kaya lang nito. Maiksi lang ang ano nila mga ka-vloggers, ang batangan, no. Palatikan, maiksi lang. Hindi sila makapag-double ng ano, service ng pakura. Single lang talaga. Grabe. Pagkalaking bangka ah. Wala na makalaki dyan. Ito. Malaki din ito. Tapos yung umalis na kahapon yata yun ng isang araw. Ito taga Jinsan ito. Mababa sa dagat. Kagaya din sa Iris. Yung tinalian namin sa hulihan nung nandun kami nakapundo sa may tapat ng Peaceport, yung pagbaba ng isda. Malaking bangka din yun. 250 bloke daw ang karga nun. Lumaot ay napakalaki pa ng lutang. So malaki din ito. Tah, laki.
Sus. Mas malaki yung isa. Mas malaki yun kaysa dito. Ang palatik nito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ang palatik nito. Mas malaki yung isa. Nakasum pala kanina ang video natin mga ka-vloggers. Nakasum, hindi natin napansin. Grabe. Mga bangka sa Bayawan. Bayawan din ito siya. Bayawan. Grabe. Palangoy nila. Ayan pa oh, may malaki din bangka dyan oh. Bayawan din yan. Mga taga Bayawan lang talaga dito ang malalaking bangka. Mga doong. Walang makapantay dito. Kahit yung Iris J lumiit. Laking bangka din oh. Yan yung Iris J oh. Mababa sa dagat kahit wala pang karga, lalo na pag may karga na. Ang full starting nila, mas malaki pa dito ang lutang yan sa Iris G na kahit wala pang karga. Kasi pag nag-starting yan sila, hindi pa nakaabot yan sa waterline yung ano eh, yung dagat. Mainit, saan pa tayo? Malulubat na natin ano, battery.
Stainless yung ano, andamyo. Yun. Paalis na kayo mga ka-vloggers. Papunta na kami doon sa may Socorro, sa likod ng Socorro, sa may tubigan. Angatin lang namin itong andamyo.
Bot, kailan ka dyan, bot?
Talaga. Hindi ko na na-vlog kagabi yung pangarga namin ng yelo.
Kalag na dyan?
Kay gabi na dumating yung ano, yelo.
Alin?
Magdamag kami ng arga ng yelo.
Ilalagay lang na natin dito sa gilid. Dito ah. Ilagay ito lang na dito sa...
Bale 160 lahat na naming kargada at may nagpadala sa amin ng yelo. Taga Dinahican din. Yung Ivan Jun. Si Kuya Udi nagpadala sa amin 10 bloke. Kaya 160 lahat ang aming kargada. Hindi na natin na-video yan at gabi. Gabi kami ng kargada.
Ha?
Gabi.
Kaibigan, oh.
Yun mga katropa. Ano yung sabi ni <laughs> Ricky?
Mga katropa.
Mga katropa.
Ito ang ating <laughs>
<laughs> Ito na naman tayo. <laughs> Oh.
Eh.
Oh, balik tara, balik tara.
Ikot mo yan. Ikot mo, ikot mo, ikot.
Ikot muna.
Ay, balintong.
Atras. Sige, hila.
Tumbling eh.
Aba, aba, aba. Yun. Okay.
Angat natin dyan, angat mo na.
Angat.
Layo ka dyan, layo, layo, layo dyan, layo.
Yay. Oh.
Baka bumigsa pa rin. Andam.
Ah. Okay.
Diretso naman natin, diretso.
Sabi sa lubid. Hindi na muna, dyan, dyan.
Oh. Diretso. Lah, upom, upom.
Para na.
Paganyan, paganyan.
Dito na, dito.
Oh, oh. Grabe init. Tanghalin tapat. Iigib muna kami doon mga ka-vlogger sa ano, likod ng Socorro. Wala pa kaming tubig. Okay na yan.
Bo, tagalin mo na yung ano natin.
Doon kami iigib.
Kwadera doon na. May parang taga, kaso nga lang, kulang lang sila na.
So.
Hindi, may isa pa din tayo. Kwadera pa gano'n na. Nasa palangoy. Yun o, yun.
Ito, kakalaki na ito.
Wala, wala, wala. Eh, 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 eh.
Yun, yung malaki.
Dito tayo ng angkla. Lubog-lubog oh. Lubog-lubog ang palangoy. Malalaki kasi ang yelo. Puno lahat ang aming bodega. Sa 160 bloke.
Libre na trabaho ito.
Ha?
Libre trabaho ito.
Punggay.
Magalog yata pa na.
Ha?
Yata magalog.
Dili, dito pa sa Socorro.
Ah, Socorro?
Oo, sa likod. Mga hapon, bago magdilim, nandun tayo.
Layo pa pa. Mga panaw.
Ha? Ay, doon sa pangalan to? Taguanan man ada pagbagyo? Oo, taguanan na ada.
Lagi pero ubos. Pag kumano ang hangin, ubos din.
Oo, yung mga ranger daw tapos bangka na malalaki na nagsitago, taob. Nung malakas sa bagyo. Oh. Pagpasok kasi ng hangin dyan ay parang ipo-ipo.
So, tulo.
Liter siya ay. Sulok. Sige, sige. Handaan dito mga ka-vloggers dito sa gilid. Hindi pwede dumaan dyan, no. At pababaw yan. Sayad ang bangka dyan, lalo na kargado. Nasayad na kami dati dyan nung mga nakaraang dayo namin dito. Kababaw yan dyan, no. Kaya itong mga bangka dito na malalaki na dito lang nakapundo. No. Cinderella, taga Bayawan, full starting na rin yan. Palaot na rin yan. Makasunod araw laot na rin yan. Mga taga Bayawan, ayan. Tapos na mga arga, nandito na sila nagpundo sa ano, laot-laot, wala na doon sa pier ng ano, Placer. Ang laking bangka yan. Yung cabin, mamaya pa yun mga ngarga. Puro mga taga Bayawan talaga dito, mga malalaking bangka. Yan o, Bayawan din yan. Tiyan. Andun pa sa unahan. Itong dinaanan natin, Cinderella. May mga nakaalis na nga mga ka-vloggers yung iba, naglaot na. Yung Maymay, nakalaot na yon.
Ito siguro ang isa oh. Itong John Carl ay hindi pa ito naka ano, pangarga. Ito. Mataas pa. Ito kargado na. Kargado na yan oh. Arlene. Jinmar. Jinmar 3. Grabe, mga dambuhalang bangka ng bayawan. Mamaya nandun kami sa tubigan bago dumilim. Iigib kami doon at maglaba. Papasok na kami mga ka-vloggers dito sa ano, looban ng igiban. Ewan ko lang kung ano nakasakop dito, kung Socorro baga o ang alam ko lang kasi dito na malapit na bayan yung Socorro. At nasa likod yung Socorro, sa likod na yan oh. Nakarating na ko dyan mga ka-vlogger sa bayan na yan. Socorro na yan nung nakaraang taon na nagdayo kami dito. Nagbili ako dyan ng battery ng GPS, yung Energizer. At nakalimutan ni Kapitan magbili doon sa Placer. Inutusan niya ako dyan magbili. Kung naalala nyo mga ka-vloggers yung nag-viral nung nakaraang taon, yung si Senyor Agila na kinasuhan at nakulong na ngayon. Taga diyan dyan sa ano, kabila sa may Socorro, sa Sitio Kapihan. Kaya taga diyan yan si ano, nagtayo ng sarili niyang ano, sarili niyang grupo. Ayan sa kabila. Socorro yan. Dito kami maglaba, mag-igib. Bukas ang alis namin. Bukas umaga, labas kami dito, diretso laot na. Taguan din ito dito ng bangka pag may bagyo.
Bumabagat na ba?
Ayan mga ka-vloggers ang tubig oh. Linagyan ng bungkog. Tapos sinali yung hose. Galing yan sa bukid, bukal. Ano, tuloy-tuloy lang ang awas. Dito kami sa kabila dudo at marami ditong hose. Maganda pag marami at ang iba maglaba. Tapos yung ibang hose doon sa aming tubigan sa may budiga. Ilang hose yan? Isa, dalawa, tatlo, Tatlo ito. Tatlo. Ito sa kabila, dalawa lang. Oh, dalawa lang yan oh. Tiyempo namin, walang bangka. Minsan ano kami dito nag-igib, talagang dirikdikan, napakadaming bangka. Ngayon ay wala. Yung mga taga-Bayawan, nadaan yun dito din. Pag nalaot, dito rin naigib sila. Baka ganun din sila ano, kabisig, nadaan din dito. Arya daw.
Pag tumagat ka, patay ka tama na. Ha? Wala, patay na yun. Kaya pa yung na, pag-alis natin. Buhay na, tumagat. Ako daw, Dumer. Dumer, habla. Nakamukan doon.
Ah, oo.
Ano si Marte? Dumer, siligo mo na, Marte.
Ah. Tamis-tamis.
Dito na.
Hotdog magkaligo na doon nagluto.
Tatalon ka.
Bere. Dili parat na noy.
Dili oy. Hilaw.
Ayo anay ko kaligo mabasa ko.
<laughs> Mabasa ka. <laughs> Asa mga rigo? Ligo di.
Partner, konta mo na partner. Ay, pero bati. <laughs>
Dalawa. Ay, mahina. Naputol yata yung isa. Walang awas yung isa.
Ha?
Walang awas.
Baka sarado na. Wala pa eh. Ibang daw kagad.
Ko pa ko diri mo ko.
Pagbuot powder na ni, wala na yung daw ni.
Ah, isang square. Isang square.
Hindi pa ba?
Sana yung sabon ko.
Wala.
Ito.
Hindi pa ito makakuha ka agad ng ano. Tagalaba ha.
Oh, ayan na, sabi ko na nga. Mamaya tumama ka sa taya. Ah, bula-bula bagan gatas.
Ano to ha? 1,000 to ha.
Ay, sige. Ah! Hoy, yung ano mo ba, yung buyong mo. Diyan ka pa talaga, ano?
Uy, nabalik.
Akala mo ha.
Tubig din yata yun. Kakarga ng tubig.
Ha?
Parang balong-balong ka sa tubig, ah.
Ayos na, ayos na eh. Kanina pa.
Doon masarap puntahan sa baba na yun.
Saan?
Ano na,
Maliguan diyan.
Ah.
karga ng tubig na yun.
Murag karon na
Lamaw na parang lamaw-lamaw na.
Makit na ako dyan. Nag-akit na ako dyan. Sinubay ko yung hose. Nagkuha ko ng kawayan.
Oh. Meron dyan parang ganitong ano? Paliguan? Wala.
Meron. Meron dyan.
Meron? Ah, Elias, Elias, Elias.
Ayaw ha? Idiot ka.
<laughs> Sayaw, Elias. <laughs> Eh.
Tula pa angay mong tapsikoy.
Ano ako? Ay, tugtog, tugtog eh.
Sama na!
Ay, nagsama na kanine.
Sayaw.
Laba, laba, dide.
Eh.
Mura nakagiyo kukumay ba?
Laba, laba, dide.
Mura ba? Si Robot ba? Dito sa kwan ba? Sa...
<laughs>
Pagkagimala. Gabi irani ang tumukuran ni kay. Ibantin niya.
Okay. Labad na. Lainom na ito ni.
Oh, ayos. Oh. Washing ang pagkakalaban nito.
Ay, sagol ka na.
Oh. Ikuti, ikuti.
Mga trapo ba?
Para ganyan din ang ano natin.